Palimos po! Mga mabubuting tao! Palimos po! Para po dito sa apo kong may sakit, pambili po niya ng gamot. Palimos po!
Po. Kahit konting barya lang po, maraming salamat na po.
Ayan, ayan, may magbibigay sa atin, apo. Salamat po!
Salamat po.
Ayan, meron na tayong pambiastos, apo.
Lolo, hindi ko na kaya. Ayoko na po magloko. Gusto ko na po magbagong buhay po.
A- ano pinagsasasabi mo, apo? Hindi mo naiintindihan yung sinasabi mo. Ito lang ang nakasanayan nating trabaho para tayo kumain araw-araw. Hindi pwede.
Eh, eh di ako na lang maghanap ng ano po, ng trabaho. Hindi po kailangan natin ng magloko ng tao para mabuhay po eh.
Hindi pwede, apo. Hindi pwede.
Mm.
Tara. Habang nakastop pa. Gutom ka na ba?
Mm.
Kain na tayo.
Nakakain na po.
Hindi ko alam.
Ha? Kahit konti-konti lang.
Kami po.
Sana tayo. Sana kung tayo pang
May solusyon sa problema natin. Ganun.
Po.
Ano mo po? Kawawa ka naman. Ano nangyari sa'yo?
May sakit po ako sa paa, kaya hindi na po ako makakalakad ng maayos po.
Mahal, sa tingin ko mas kailangan natin na ng tulong.
Iha, ilang taon ka na?
Eh, eighteen po.
May, may offer sana kami sa'yo. Kung gusto mo, maging surrogate mother ka namin. Huwag kang mag-alala. May malaking kapalit na halaga naman.
Ano yun? Ano yung sugar rate, mother?
Ah, aalokin po sana namin yung apo nyo na ano po kasi, matagal na po kasi kami hindi nabibiyayaan ng anak ng asawa ko. Kaya kung papayag po sana kayo, yung apo nyo po yung magdadala sana. Pero babalikan na po namin kayo. Bigyan po namin kayo ng oras para mapag-isip-isip. Dito lang naman po kayo, di ba?
Dito lang kami palagi, iho.
Sige po ah.
Oh. Sugar rate mother ka daw.
Natsumi, Apo,
Oh.
sigurado ka ba kung gusto mong gawin yon? Sabi mo sa akin, ayaw mo na magsinungaling, ayaw mo naman loko. Eh bakit sinabi mong eighteen ka na? Wala ka pang eighteen, Apo.
Alam ko po, Lolo, pero para po to sa atin. Um, hinahanap ko lang po kasi yung paraan na para makapagsimula tayo ng maayos po.
Oo, pero hindi ko kayang tanggapin na gagawin mo yan para lang tayo magkapera, Apo. Dapat ako ang tatrabaho, hindi ikaw, para mabuhay tayong dalawang maglolo.
Lolo, wala na pong ibang tutulong sa atin. Ito na lang ang tanging pagkakataon natin, Lolo. Sana maintindihan mo naman yun.
Kaya yun, Apo. Hindi kaya yan ni Lolo.
Um, Natsumi, kinakabahan ka ba? May gusto ko sabihin?
Pasensya na po. Nagsinungaling po ako. Hindi po ako eighteen. fifteen pa lang po ako.
fifteen? Bakit mo ginawa yun?
Gusto ko lang po gawin para makatulong po sa lolo ko po. Kasi ayaw ko na po magsinungaling sa mga tao sa kalye po. Kaya nagdesisyon na lang po ako na magsinungaling para makakuha ng malaking pera po para makapagbago ng buhay kasama ng lolo ko po.
Ah, napakabata niyo pa para dumaan sa ganyan.
Lolo, Natsumi, huwag kayong mag-alala. Hindi na namin kayo hahayaang bumalik sa kalye. Tutulungan namin kayo para makapagsimula kayo ulit. Hanapan namin kayo ng disenteng hanap buhay.
Ma'am, sir, hindi ko alam kung paano po kaming magpapasalamat sa inyong maglolo. Pero, salamat po. At uh, ayoko na rin po kasing mahirapan si Natsumi na apo ko.
Um, huwag po kayong mag-alala. Um, Natsumi, hindi mo na kailangan magloko ha.
Opo.
Tutulungan namin kayo para makapagsimula kayo ulit. Ha? Sige na.
Salamat po.
Marami po salamat, ma'am, sir. Salamat po, apo. Napakaswerte natin, apo.
Oh, nagbibidyohan kayo. Nagbibidyohan kayo. Huling-huli.
Hindi naman. Oh, doon ka.
Dapat sa harap! Bakit sa likod?
Ah, nasa harap ba?
Bobo.
Tapos pag ganito. Ah, ganon, tapos ganon. Tara.
Bakit ganun?
Ha? Oh, <laughs> bigla parang tanga kasi. Kala mo di nila naririnig. Gago ka ba?
<laughs> Putang ina niyo.
Bobo. Um, Natsumi, kinakabahan ka ba? May gusto ka bang sabihin?
Pasensya na po. Nagsinungaling po ako. Hindi po ako eighteen po. fifteen pa lang po ako.
fifteen?
Ulit tayo. Nats, tumitingin ka sa camera.
Oh, sorry po.
Sayang.
<laughs> Okay lang, ah, direct na iganon ko siya pagka ano, pagka ano, console ko siya.
Oh. Hi guys! I'm Ea Aison. Stay connected and don't miss out on our new content. Subscribe to our YouTube channel, follow us on Facebook and TikTok. Watch out for our exclusive events solely for our YouTube membership. With the Crazy Juans, life never gets old.
So sweet.
Hey!
Oh yeah, so wherever we go, the story's told. With the crazy ones, life never gets old. Let's go! Living this life, feeling it in our soul. With the crazy ones, yeah, let's roll.